<sighs> Whew. So, guys, welcome, welcome, welcome sa aking vlog. And this is the Seaman Vlogger. Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog on board, almost 1 month. Because, marahil, <laughs> sobrang busy dito sa barko na to. Grabe, sobra. So ngayon, nandito kami ngayon, palutang-lutang sa Turkey, dito sa may Istanbul. Papunta kaming Black Sea. At katatapos na ng aming provision. At syempre, gagawa tayo ng bagong vlog. Vlog na may sense naman kahit papaano do. So, umorder ako or nag-private order ako ng kebab. So, which is parang sabi nila masarap daw ang kebab dito. So, ito yun. Yan. Yan. So, it's a... Yan. Hindi ko mabasa. <laughs> Basa kayo. Basahin nyo na lang. So, ang laki, di ba? So, it cost around $6 US tong pagkain nito. At, mabango. So, ang iba-vlog natin is yung ano, food vlog. Yung ba tawag doon? Yung nagba-vlog pero kumakain ka. Di ba? Papakita mo masarap. Masarap nga ba to? So, we will see kung worth it ang $6. Tapos, yung isa pang order ko sana, na yung pinaka-importante, maski wala tong pagkain na to, at least nandito on board, ay yung electric fan. Bakit? Kasi medyo mainit tong barko na to, even though naka-aircon. Ang init, ang hirap matulog. So anyway guys, food vlog muna tayo. Susunod na yung mga educational vlog. So, bah, may tubig pa. So, kainin na natin to hanggat malamig na. <laughs> Ay, malamig na siya. Okay, so, ooh, uy, ayos ah. So, ang ganda ng packaging. Yan, yan ang packaging niya guys. Yan. Yun, no? Ang tanong, ilang minuto ko siya matatapos, diba? So, yan ang itsura niya. Wow, ba? Ayos ang andito ah. Kebab.
So para siyang ano, katulad nung sa Bahrain, yung nag-dry dock kami. Usually ang ano doon, ang shawarma doon, normal lang. Walang katulad sa atin na maraming spices or everything doon. As in talagang pita, then yung ano ba yun, baka ba yun or kambing or no, ewan ko, parang baka siguro. So parang ganun siya, ayan o. Makapal yung ano niya, yung pita bread niya. Ayan. Tignan natin. So lasa mo yung ano, lasa mo yung uling. <laughs> Uling. So, yun nga, parehas ng sa Bahrain na wala siyang ketchup. So, meron na siya yung onions, pepino, kamatis, tapos yung baka ba to? Baboy o ewan ko. Ayan. So, lasa-lasa mo yung tinapay, yung pita. Kasi makapal eh. Tapos yung electric pan ko daw, pagpabalik. Kasi sa Black Sea, pagtapos ang ano namin, discharging doon, tapos mag-loading ulit kami, bababa, papunta ng Italy. So dadaan ulit kami dito. Sa, I hope naman sana nandiyan ang electric fan. Kasi bayad na yun eh. Masarap naman kahit paano. Hop. Oh, na 1/4 ko na. Wow. Masarap din ha. Kaya siyempre, mas masarap yung sa atin kasi marami siyang kung ano-ano. Ito kasi walang sauce eh. Ano to? Okay. Sarap. Worth it naman yung ano ko, yung $6 US ko dito.
Wow. Hindi na ako mapagsalita. Kasi masarap. Pero, sabi ko nga kanina, yung lasa niya is ordinary talaga, yung natural talaga na baka, dama mo yung kamatis, tsaka yung sibuyas. Hindi siya yung katulad ng iba na parang may magic sarap. <laughs> Malapit ko na ubos. Malapit na matapos yung vlog. Wow. So ito na yung almusal ko, mas hindi ako nag-almusal. Time check pala, it's 4:30 ng umaga. So alas 2 kami na madaling araw na gano, take ng provision. Tapos ngayon na kami natapos. Ayos ah. Harap. <clears throat> Hindi ko naman siguro makakain yung papel. <laughs> Harap. Oh. So ito yung baba niya, oh. Kita nyo, lalaki, no? Ng kamatis tsaka sibuyas. Hindi siya tinipid. Malamang. <laughs> Ikaw ba naman bebenta ng $6 na ganito? Sarap tulog ko nito.
Ang tamis ng kamatis nila. Tapos yung sibuyas juicy. Yun. Naubos ko din. Ah, wow! So, hindi ko maintindihan ang pangalan, pero in case na dadaan kayo dito sa Istanbul tapos kung sakaling kapitan nyo, pwede magpa-private order. So, ayan. Tingnan nyo lang to. <clears throat> So, the best, Brad. Usually, yung $6 US is for sure, ano eh. May tubo na dun yung ahente. Baka sa mga mamaya, $3 lang to eh. Anyway, ganun talaga. Siyempre, tinransport niya, di ba? Yung effort niya, talagang babayaran mo. So anyway, tapos na po ang ating food vlog. So <laughs> first time ko nag-food vlog. Ay, hindi. It's my second time na food vlog. Yung isang food vlog ko is yung mga unang-unang vlog ko pa. Which is yung ano yun, top sandwich ata yun. Kung gusto nyo, scroll down nyo lang yung sa mga pinakaunang vlog ko. Nandun siya. So yun guys, tapos na po ang aking vlog. Pero of course, bago natin tapusin ang vlog, kailangan muna natin pakita yung mga shoutouts. So ito po sila. So ayan guys, kung gusto nyo ng shoutout, kindly comment dyan sa baba, below. Tapos pag gagawa ko ng bagong vlog, ipapakita natin yan. And guys, ipopromote ko sana ang aking second YouTube channel. Ang pangalan niya ay Tano Rider. So kung mahilig kayo sa mga motorcycle, yan, sa adventure, Lomi ride, yan, breakfast ride, yan, mga travel-travel about sa motorcycle. So itong vlog na to is swak sa inyo. So Kung sakali may time kayo, dyan sa search bar, Tano Rider. Then, paki-click na rin ang like and subscribe. Okay guys, thank you very much. I completed my vlog. See you on my next vlog.